Ayan, isang magandang hapon sa inyong lahat, mga kasuki. Grabe ang lakas ng ulan, mga idol. Ingat, ingat kayo, ha. Kung nasan man kayo, sa mga malapit sa dagat dyan, sa malapit sa mga ilog, ingat po kayo lagi, mga kasuki. Bali, andito ako sa bahay. Ito yung sitwasyon, mga kasuki, oh. Sa ibaba namin, malakas ang ulan, kaya baha na, mga kasuki. Pahirapan na pong lumusong. Hanggang tuhod na, mga kasuki. Ang sarap kumain ito ng saging at kamote. Saka magkape. Tapos may tuyo kang pinirito, mga kasuki, ano? Para ka na rin umuwi ng probinsya, mga kasuki. Yan, sa mga kasuki ko dyan at subscribers ko, ha. Ingat-ingat po tayo. Yan, mga kasuki, oh. Grabe ang lakas ng ulan. Gawa ng bagyo. Yan, mga kasuki, baha na, oh. Tara, mga kasuki, kakain tayo ng merienda. Pasok tayo sa loob, hindi kaya, oh. Shout out sa mga tropang palengke dyan, sa mga katulad kong libor, ha. Shout out din sa mga naglalaot. Pahinga muna po, mga idol, mga kasuki. Palipasin muna natin ang ulan. Ayan, mga kasuki, oh. Grabe ang lakas. Tingnan niyo sila, oh.
Three, two, one.
Ayan, mga kasuki, merienda po tayo. Meron tayong kamote at saging, saka tuyo. Meron din tayong Kopiko Black. Ang sarap nito. Tamang-tama sa maulan na panahon. Namimiss ko tuloy sa probinsya, mga kasuki. Ikaw, mga kasuki, gusto nyo rin bang gantong pagkain? Pa-comment naman po at comment nyo na rin kung taga saan kayo para malaman ko kung saan nakakarating ang video na to. Tara, mga kasuki, saluhan ninyo ako at magmimerienda tayo. Sa simpleng hapunan natin, merindahan. Ang sarap. Mga kasuki. Grabe, sarap ng saging na to. Manibalang lang. Di siya masyadong kahinugan. Tamang-tama sa maulang panahon. Sarap. Meron tayo itong tuyo. Yan ang partner na partner, mga kasuki. Bali, hindi pala tayo ngayon pumasok sa trabaho, mga kasuki. Gawa ng napakalakas ng ulan. Wala rin kaming isda.
Sarap. Partner partner talaga. Kamote mga kasuke, oh. Sakto lang. Lambot. Shout out pala kay Boss Enrico Tabugara. At kay Raquel, shout out sa inyo. Kain tayo mga kasuke sa kay Katuna Vlog. Maulang araw sa iyo. Pumasok ba kayo sa palengke ngayon? Tamang kain muna. Bulad mga kasuke sa Bisaya, bulad. Shout out sa mga tropang Bisaya dyan, ha. Pakalasa. Grabe, lakas ng ulan, no? Mamaya pagkakain, tulog muna ulit. Grabe, ang lakas ng baha ngayon mga kasuke. Ingat-ingat kayo. Sa inyo mga kasuke, hindi pa po babaha? Saan lugar ba kayo mga idol? Comment naman. Sa mga kasuke ko dyan, ha. Sa mga subscribers ko dyan. Ingat po kayo lagi. Sarap ng saging. Sarap ng kamote. Pakalambot. Pangalawa na itong kamote. Ay, ano, pangalawang saging na mga kasuke.
Sarap na kamote, mga kasuki. Ay, ang ano, ang saging napakatamis. Grabe ang sarap ng kape. Yan mga kasuki, tapos na ako, busog na ako. Bali nakatatlong saging ako at isa't kalahating kamote. Yan, salamat sa inyong suporta at sa pag-comment at sa pag-like and share. Naubos rin natin yung isang basong kape. Shout out pala sa aking may bahay.